So, bali, ano, tatawid po yung nandun sa kabilang dulo, yung motor, ikakarga po nila sa bangka. So, ganito po yung buhay dito sa probinsya. Pag gusto mong tumawid papunta dito sa kabila, kailangan mong magbangka. So, ikakarga nila yung motor dyan po sa bangka bago ka makatawid dito sa kabila. So, andun po yung sister ko.
Yung pagkarigos. Yung pagkarigos, no?
Tapos, meron din pong naglalaba dito sa ilog, tsaka naliligo. Siguro sa sobrang init ng panahon. Hindi ba ang sarap maligo? So, ayan po, malinaw naman po yung tubig tsaka malinis. Di ba, ang ganda ng view dito sa probinsya. This is province life. Ayan po. Nakasampa na sila sa bangka. Yung bangka po ay gawa lang po yan ng kawayan. O, di ba? Iba talaga yung Pinoy, madiskarte. Pag gusto, may paraan. So, bali yung pamasahe is 20 pesos per motor. So, bali, yan lang din po yung kanilang hanap buhay dito, mag-aabang ng pasahero. Tapos, everyday, siguro marami din. Hindi ko lang alam kung ilang pasahero everyday sumasakay.
Ayan, marami. Punong-puno. Buti na lang yung nasakyan ko. Bali, apat lang kami na motor. Ito, medyo marami. 1, 2, 3, 4, 5. Pero nakakatakot, parang lulubog na yung bangka. <laughs> Ayan, ang sarap nila. Naliligo sila. Ang sarap-sarap ng ligo nila. May mga kalabaw pa doon sa dulo. Ah, pwede din pala tumawid yung motor. Ayun. Ayaw na magbayad. <laughs> Tinawid niya na lang yung motor. Actually, mababa lang naman siya eh. Mababa lang yung ilog. Mababaw lang yung ilog. Ayun. Parang sarap-sarap maligo. O, diba? Na, ay, ayan na sila, coming na. Oh, ang lakas ni ate. Babae yung humihila. Wala pang ano, wala pa siyang gloves ah. Dapat may gloves siya eh. Ayan na. So, iba talaga dumiskarte yung mga Pilipino ngayon. So, good exercise po yan ni ate. So, bali dito yan sila sasampa. Ayan. Ali! <laughs> Why are you crying? Ali! So, bali, 1, 2, 3. Tatlong motor lang po yung karga niya. Tsaka ang lakas ni ate, oh. Ayan. So, pagkatapos niyan, dito na sila, sasampa na. Aakyat na yung motor nila. O, diba? Ang galing. Iba ang Pinoy. Iba ang Pinoy pag dumiskarte.
Ayan, yan lang po. Medyo masama na ang panahon ngayon, umuulan siya. So, ayan, nagbabayad na po yung aking ate. Okay, bye-bye. Aakyat na po kami doon sa bukid.
Mao naman naman atong dito. Naman landslide.
Diyan po kami. Oh. Ipaangkin mo.
Hindi ko na hindi katukal sa motor na ito.
Si Victor?
Si Victor, tao sa pahalatan kami.
Duman?
Oh, ang uso pas kay Victor na, motor kulay puti na.
Mahina na ang motor.
Oo.
Kaya dapat, ano.
Para naman siya. Alin ba nga ito, no? Dapat magkagadanan ko. Siya man iyo man usol sila niya.